Radyo Pilipinas Report.
Tiniyak ng Philippine National Police ang mas pinaigting na seguridad at mas mahigpit na koordinasyon sa Korean community sa bansa bilang tugon na rin sa insidente na kinasangkutan ng mga Korean national. Ayon kay PNP spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo, nagkaroon ng pagpupulong ang PNP sa pagitan ng mga Korean representative at ng Presidential Anti-Organized Crime Commission upang talakayin ang isyung ito. Ipinresenta rin ng PNP sa mga kinatawan ng Korean community ang datos hinggil sa mga naitalang insidente at tiniyak na hindi ito binabaliwala ng mga otoridad. Kabilang narito ang traffic accidents, robbery at alarms and scandal. Ngunit karamihan anya dito ay natugunan na at naaresto na ang mga suspect at patuloy ang investigasyon sa iba pang mga kaso. Sinabi ni Fajardo na tinututukan din nila ang hindi lamang ang seguridad ng Korean community kundi maging ang mga lugar na may mataas na bilang ng Korean visitors at mga residente nito. Isa sa mga hakbang ang pagtatatag ng Korean Assistance Desk sa mga piling lugar. Ginawa ng PNP ang pahayag alinsunod na rin sa direktiba ni Executive Secretary Lucas Bersamin na pakatutukan ang seguridad ng mga Korean national bunsod na rin ng pagbuhay sa kaso ng pagpatay kay Jee Ick Joo. Mula sa Kampo Crame para sa Bagong Pilipinas, J. Mark Dagala, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko.